Pegsa pa rin ang mga mamimili sa mga Kadiwa store sa iba't ibang lugar sa bansa dahil bukod sa abot kayang presyo, sariwa pa ang mga produkto. May report si Bernard Ferrer live.
Audrey, sa ilang sandali na lang ay inaabangan na ang pagbebenta ng 29 pesos na bigas dito sa Barangay Ugong, Valenzuela City. Inaabangan na ng mga residente ang murang bigas dito sa Kadiwa Store sa Barangay Ugong. Lahat sila naghahanap ng mura pero mataas na kalidad ng bigas. Sa ilalim pa rin ito ng programa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na layuning makapagbigay ng abot-kayang bigas sa mas maraming Pilipino. Kahapon nang sinimulang ibenta ang mga murang bigas dito sa AMVA Housing. Nasa 125 sako ng bigas ang dinala dito para mabili ng mga residente at maging ng mga nasa labas ng komunidad. Mabibili ang mga murang bigas sa mga sumusunod na lugar: ADC Building ng DA Central Office sa Quezon City, Kadiwa Center sa loob ng Bureau of Plant Industry sa Malate, Manila, Kadiwa Store sa Llano Road, Barangay 167 sa Caloocan City, Kadiwa Store sa AMVA Housing, La Mesa Street, Barangay Ugong sa Valenzuela City, at Kadiwa Center sa Philfida Compound, Area Street, Talon 2 sa Las Piñas City. Audrey, nasa 2 kilo ng kada kilong bigas ang maaring mabili dito sa Kadiwa Store sa AMV Housing. Available rin ang mga sariwa at murang gulay dito sa Kadiwa. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.